Alam mo ba na eighty percent ng paglaki ng muscle ay galing sa tamang nutrisyon at twenty percent lang ang ehersisyo? Simulan na natin! Gusto mo ba magkaroon ng malalaking muscle? Una sa lahat, tandaan ang susi ay ang pagiging tuloy-tuloy. Huwag susuko kahit gaano kahirap. Pangalawa, mahalaga ang tamang porma. Mas mainam na tama ang galaw kaysa sa pagbubuhat ng mabibigat. Mag-focus sa kalidad ng bawat galaw. Pangatlo, ang nutrisyon ang iyong matalik na kaibigan. Kumain ng mas maraming protina at huwag kalimutan ang good carbs at healthy fats. Pang-apat, siguraduhing sapat ang iyong tulog. Habang natutulog, ang iyong mga muscle ay nagre-repair at lumalaki. At panghuli, i-enjoy ang proseso. Ipagdiwang ang maliliit na tagumpay at patuloy na hamunin ang iyong sarili. Kaya mo yan! Abutin natin ang ating mga fitness goals. Tandaan, hindi ito tungkol sa pagiging pinakamagaling, kundi ang pagiging mas mahusay kaysa kahapon. Sama-sama nating abutin ang ating fitness goals. Mag-subscribe.